Nararamdaman mo ba na pagod ka o kaya ay parang nabawasan ang iyong sigla pagkatapos mo bisitahin ang ilang tao? Minsan, akala natin ay nagpapalakas tayo ng samahan, pero ang totoo, may mga pagkakataon pala na ang pagdalaw ay mas nakasasama sa ating katawan at isipan. Hindi ito tungkol sa pagiging suplado o pagtalikod sa mahal sa buhay. Ito ay tungkol sa pagprotekta sa iyong sarili. Lalo na nga nasa gintong edad ka na kung saan ang kalusugan at kapayapaan ang pinakamahalaga.
Madalas, sa panyanin nating maging mabait at mapagmahal, nakakalimutan natin na may mga limitasyon din tayo at may mga taong sa hindi sinasadyang paraan o minsan naman ay sadya, ay nakakaubos ng ating enerhiya, nakakapagdulot ng stress, o kahit pa nakakapaglagay sa atin sa alanganin. Ang katotohanan ay may mga uri ng tao na mas mainam na limitahan o iwasan muna ang pagdalaw, hindi dahil sa masama sila, kundi dahil sa epekto nila sa iyong well-being.
Sa video na ito, tatalakay natin ang 5 uri ng tao na dapat mong pag-ingatan sa pagdalaw, lalo na kung ikaw ay nasa edad 65 hanggang 18. Ito ay para sa iyong kapakanan, para manatili kang malusog, payapa ang isip at ligtas. Hindi ito tungkol sa pag-iisa. Ito ay tungkol sa matalinong pagpili ng iyong mga koneksyon. Manatili hanggang dulo dahil mayroon akong ibabahagi na baka ikagulat mo at makatulong ng malaki sa iyong pang-araw-araw na pamumuhay.
Ngayon, dumako na tayo sa unang uri ng tao na dapat mong pag-ingatan ang pagdalaw. Ito ay walang iba kundi ang walang tigil na chismosa at mapanghimasok. Marahil kilala mo ang taong ito, sila yung parang may antena sa lahat ng balita, maski hindi kailangan. At ang hilig magkwento ng mga bagay na hindi naman direktang may kinalaman sa kanila, lalo na kung ito ay tungkol sa kapintasan ng iba. Ang kanilang bahay ay tila sentro ng balita. Pero imbes na magandang balita, kadalasan ay negatibong usapan at chismis ang naghahari.
Bakit ito masama sa iyong kalusugan at kapayapaan? Una, ang patuloy na pakikinig sa chismis ay nakakapagod sa isip. Pinupuno nito ang iyong utak ng mga alalahanin at negatibong enerhiya na hindi naman sa iyo.
Sa halip na mag-isip ng magagandang bagay o magplano ng mga makabuluhang aktibidad, ikaw ay nalulubog sa mga intriga at paghuhusga. Ikalawa, ang pagiging laging nakikinig o kasama sa tismis ay maaaring makasira ng iyong reputasyon. Kung alam ng iba na madalas kang nakikisali sa mga ganitong usapan, maaari ka nilang iwasan o tingnan ng iba na makakaapekto sa iyong pakikisalamuha sa komunidad. At ikatlo, ang tismis ay kadalasang nagdudulot ng hidwaan at di pagkakaunawaan. Bilang nakatatanda, ang kapayapaan ng isip at ang maayos na relasyon sa kapwa ang isa sa pinakamahalagang kayamanan. Bakit mo papayagan na maapektuhan ito ng mga walang saysay na kwento? Kung minsan, ang mga taong ito ay mapanghimasok din sa personal na buhay ng iba, maging sa iyo.
Tatanungin ka ng mga bagay na masyadong pribado at minsan ay hahatulan pa ang iyong mga desisyon. Hindi ito makabubuti sa iyong mental na kalusugan. Ang pagdami ng cortisol, ang stress hormone, ay hindi lang nakakaapekto sa iyong isip, kundi pati na rin sa iyong puso at immune system.
Paano ito maiwasan o mamahalaan? Hindi mo kailangan maging bastos. Kung hindi maiwasan ang pagdalaw, subukang lumihis ng usapan sa mga positibong bagay. Halimbawa, magtanong tungkol sa kanilang mga halaman o sa mga apo o sa kanilang mga paboritong lutuin. Kung patuloy silang bumabalik sa chismis, maaari kang maging abala sa iyong telepono o magalang na magsabi na kailangan mo ng umuwi. Ang pinakamabisang paraan ay limitahan ang iyong oras sa pagdalaw sa kanila o kung maaari, huwag muna. Ang iyong kapayapaan ay mas mahalaga kaysa sa pakikisama sa mga taong hindi nakakadagdag sa iyong kaligayahan.
Ngayon, dumako tayo sa ikalawang uri ng tao na dapat nating bigyang pansin. Ito ay ang palautos at walang awa sa iyong kalusugan. Ito ay madalas na nangyayari sa ating mga nakatatanda, lalo na sa mga pamilya kung saan kinagawian na ang paghingi ng tulong sa mga nakatatanda sa iba't ibang gawain kahit pa hindi na ito angkop sa kanilang edad at kakayahan. Ang taong ito ay maaring kamag-anak, kaibigan o kapitbahay na patuloy na humihingi ng pabor na may kinalaman sa pisikal na trabaho tulad ng pagbubuhat ng mabibigat na bagay, paglilinis ng malalaking espasyo, pag-aalaga ng mga bata sa mahabang panahon na nakakapagod o paglalakad ng napakalayo para sa isang maliit na utos. Sa kanilang pag-uutos, hindi nila isinasalang-alang ang iyong edad, ang iyong mga nararamdamang sakit o ang limitasyon ng iyong katawan.
Bakit ito delikado sa iyong kalusugan at kaligtasan? Ang sobrang pagod at stress sa katawan ay maaaring magdulot ng seryosong problema sa kalusugan. Sa edad na 65 hanggang 80, mas madali tayong mapagod, mas madaling mabalayan, at mas matagal ang recovery mula sa anumang pinsala.
Ang simpleng pagbubuhat ng timba ng tubig o pag-akyat ng hagdanan ng paulit-ulit ay maaaring magdulot ng pamamaga ng kasukasuan, pananakit ng likod, o mas malala pa, disgrasya tulad ng pagkadulas at pagbagsak. Ang pagbagsak ay isa sa pinakamalaking panganib sa mga nakatatanda na kadalasang nagdudulot ng bali sa buto, lalo na sa balakang na mahirap nang gumaling ng tuluyan. Bukod pa rito, ang patuloy na pagpapagal ay nakakapagpataas ng blood pressure at maaaring mag-trigger ng atake sa puso o stroke, lalo na kung meron ka ng existing na kondisyon sa puso. Bukod sa pisikal na panganib, ang pakiramdam na ikaw ay ginagamit o pinagsasamantalaan ay nakakapagdulot din ng stress at kalungkutan na nakakaapekto sa iyong mental at emosyonal na kapayapaan.
Paano ka makakaiwas o makakapagpasa ng pabor sa kanila? Mahalaga ang pagtatakda ng mga limitasyon. Hindi ito pagiging makasarili. Ito ay pagiging responsable sa iyong kalusugan. Matuto kang tumanggi na magalang. Maaari mong sabihin, "Pasensya na panggalan, pero hindi na kaya ng katawan ko ang ganyang gawain. Baka makasama sa akin." Maaari ka rin mag-suggest ng alternatibo tulad ng pagtawag sa ibang tao na makakatulong o pagbabayad para sa serbisyo. Ipaliwanag ng malinaw ang iyong mga limitasyon sa pisikal. Tandaan, mas mahalaga ang iyong kalusugan at kaligtasan kaysa sa pagiging superhero na kaya ang lahat. Ang iyong pamilya at mga kaibigan na tunay nagmamalasakit ay mauunawaan ito. Kung paulit-ulit pa rin nilang ginagawa, marahil ay kailangan mong limitahan ang dalas ng iyong pagdalaw sa kanila. Ang iyong kapayapaan at kaligtasan ay dapat unahin.
Ngayon, ipagpatuloy natin ang ating usapan tungkol sa mga uri ng tao na dapat nating pag-ingatan ang pagdalaw. Ang ikatlong uri ay ang negatibo at mapagkunwaring kakampi. Naranasan mo na ba na pagkatapos mong bisitahin ang isang tao, pakiramdam mo ay parang nabawasan ng iyong lakas o kaya ay ang iyong pag-asa? Malamang ay nakaharap mo ang isang taong negatibo. Sila yung tipong laging may reklamo sa lahat ng bagay. Sa panahon, sa gobyerno, sa mga kapitbahay, sa kanilang sariling buhay at maging sa iyong mga ginagawa. Ang kanilang mga salita ay puno ng pesimismo at pag-aalinlangan. Hindi lang sila negatibo, minsan ay mapagkunwari pa silang kakampi. Sila yung magpapanggap na kasama mo sa iyong mga pangarap o desisyon, pero sa likod ng iyong kaalaman ay sinisiraan ka pala o kaya pinipigilan ang iyong mga positibong hakbang.
Bakit ito masama sa iyong kalusugan at kapayapaan? Ang pakikipag-ugnayan sa mga taong negatibo ay parang paglanghap ng usok na nakalalason. Unti-unti nitong sinisira ang iyong pag-asa, ang iyong pananaw sa buhay at ang iyong kakayahang maging masaya.
Ang patuloy na pakikinig sa mga reklamo at negatibong pananaw ay maaaring magpababa ng iyong mood, magdulot ng pagkalumbay at maging sanhi ng stress. Ang stress, tulad ng alam mo, ay may direktang epekto sa ating katawan. Nagpapataas ng blood pressure, nakakapagpahina ng immune system at nagiging sanhi ng iba't ibang sakit. Ang mapagkunwaring kakampi naman ay lalong delikado dahil hindi mo agad nakikita ang kanilang tunay na intensyon. Ang kanilang pagsuporta ay may kasamang tago na pagnanais na manipulahin ka o pabagsakin. Ito ay nakakasira sa tiwala na isang pundasyon ng kapayapaan ng isip. Ang pakiramdam na ikaw ay niloloko o pinagsasamantalahan ay nakakapagdulot ng matinding lungkot at galit na hindi makabubuti sa iyong puso.
Ang emosyonal na sakit ay kasing bigat ng pisikal na sakit, lalo na sa ating edad. Paano mo mapoprotektahan ang iyong sarili mula sa kanila? Ang unang hakbang ay ang pagkilala sa kanila. Kapag naramdaman mong pagod ka na sa mga reklamo nila o pagkatapos ng usapan niyo ay mas lalo kang nalungkot, ito ay senyales na dapat kang mag-ingat. Limitahan ang oras ng iyong pagdalaw. Kung hindi maiwasan, subukan palitan ang usapan. Sabihin na, "Alam mo, nakita ko ang isang magandang bagay kanina." O, "Ano kaya ang magandang gawin ngayong araw?" Kung hindi pa rin sila tumigil, magalang na magpaalam. Maaari mong sabihin na kailangan mong magpahinga o may iba kang gagawin. Alalahanin, ang iyong positibong pananaw sa buhay ay isa sa pinakamahalagang gamot sa edad na ito. Huwag mong hayaang nakawin ito ng sinuman.
Susunod, ang ikaapat na uri ng tao na kailangan nating pag-ingatan. Ito ay ang nagsasamantala sa iyong kabutihan at pera. Sa ating kultura, natural sa ating mga Pilipino ang pagiging bukas palad at mapagbigay, lalo na sa mga mahal sa buhay. Ngunit, may mga taong sadyang sinasamantala ang kabaitan ng ating mga nakatatanda para sa kanilang sariling kapakinabangan, lalo na sa usaping pinansyal. Maaring ito ay isang kamag-anak na laging nangungutang at hindi nagbabayad, o kaya'y humingi ng tulong pinansyal para sa mga emergency na tila walang katapusan. Minsan, mayroon ding mga kaibigan o kakilala na mag-aalok sa iyo ng mga oportunidad o investment na tila napakaganda para paniwalaan na ang totoo ay scam lang pala.
Sila ang mga taong gumagamit ng emosyonal na pressure tulad ng "kawawa naman ako" o "wala nang ibang makakatulong sa akin kundi ikaw" para makamit ang kanilang gusto.
Bakit ito delikado para sa iyong kapayapaan at kaligtasan? Una, ang patuloy na pagkawala ng pera, lalo na kung limitado lang ang iyong pensyon o ipon, ay magdudulot ng matinding stress at pag-aalala. Ang pagkakaroon ng pinansyal na problema ay isa sa pinakamalaking sanhi ng stress sa ating buhay na direktang nakakaapekto sa ating kalusugan ng puso at kaisipan. Ang pagkawala ng matinding halaga ng pera dahil sa panloloko ay maaring magdulot ng depresyon, kawalan ng tiwala at matinding pagsisisi. Ikalawa, ang pagiging biktima ng pananamantala ay nakakasira ng relasyon at kapayapaan ng pamilya. Madalas, ang mga kamag-anak mismo ang nagiging sanhi ng hidwaan dahil sa usapin ng pera at ito ay nakakapagdulot ng sakit ng loob na hindi madaling mawala. Ikatlo, ang mga scam ay naglalagay din sa iyo sa panganib. May mga scammers na kukunin hindi lang ang iyong pera, kundi pati na rin ang iyong personal na impormasyon na maaring gamitin sa mas masasamang gawain.
Ang pagbisita sa mga taong ito ay naglalantad sa iyo sa paulit-ulit na paghingi o pagbiktima.
Paano ka makakaiwas o makakapagtakda ng limitasyon? Sa usaping pera, mahalaga ang pagiging matatag. Kung meron kang kakayahan na tumulong, magbigay kung kaya mo lang at kung bukal sa loob mo. At ituring na ito ay regalo, hindi utang. Pero kung paulit-ulit na at nakakaapekto na sa iyong sariling pangangailangan, matuto kang tumanggi. Maaari mong sabihin, "Pasensya na, pangalan, pero meron na akong budget na pinagkukunutan para sa aking sarili at sa aking kalusugan. Hindi ko kayang tumulong sa ganyang halaga." Huwag kang magpapadala sa pagiging guilty o sa pananakot. Kung may nag-aalok ng oportunidad na tila napakaganda para paniwalaan, kumonsulta muna sa mga pinagkakatiwalaang miyembro ng iyong pamilya o sa isang financial advisor bago ka maglabas ng pera. Tandaan, sa edad na ito, ang iyong ipon at pinansyal na seguridad ay napakahalaga. Protektahan mo ito ng buong puso. Huwag kang magpadalos-dalos sa paggawa ng desisyon.
Ngayon, dumako na tayo sa ikalimang uri ng tao na dapat nating pag-ingatan ang pagbisita. Ito ay ang pabaya sa sarili at sa paligid nila na nakakaimpluwensya ng masama. Marahil ay mayroon kang kakilala o kamag-anak na tila walang pakialam sa kanilang kalusugan, na laging may sakit pero ayaw magpatingin sa doktor, na ang kanilang bahay ay laging magulo at hindi malinis. O kaya ay may mga bisyo na nakakasama at sinusubukan kang isama. Ang taong ito ay maaring laging nag-aalok ng matatamis na pagkain kahit alam nilang may diabetes ka, o kaya ay nagyayaya na magpuyat kahit alam nilang kailangan mo ng sapat na tulog. Minsan, ang kanilang pamumuhay ay sadyang salungat sa mga prinsipyo ng malusog na pamumuhay na sinusubukan mong panatilihin. Bakit ito masama sa iyong kalusugan, kapayapaan at kaligtasan? Una, ang pagbisita sa isang kapaligiran na hindi malinis ay naglalantad sa iyo sa iba't ibang uri ng mikrobyo at sakit. Sa ating edad, mas mahina ang ating immune system at mas madali tayong kapitan ng sipon, ubo, trangkaso o mas malala pa. Ang dumi at alikabok ay maaaring magpalala ng hika o allergies. Ikalawa, ang impluensya ng mga hindi malusog na gawi ay napakalakas. Kung patuloy kang nakikipag-ugnayan sa taong mahilig uminom ng alak ng sobra, magpuyat o kumain ng masasamang pagkain, unti-unti kang mahihila sa kanilang mga besyo. Baka makalimutan mo ang iyong diet o baka mapilitan kang sumama sa kanila sa mga hindi malusog na aktibidad. Sa edad na 65 hanggang 80, ang bawat desisyon tungkol sa ating kalusugan ay mahalaga. Hindi natin kayang maging pabaya. Ikatlo, ang pagiging kasama sa mga taong pabaya sa kanilang personal na kaligtasan, tulad ng hindi paggamit ng seatbelt sa sasakyan o paglalagay sa sarili sa mapanganib na sitwasyon, ay maaaring maglagay sa iyo sa alanganin. Mahalaga na ang mga kasama mo ay may pagpapahalaga sa kaligtasan. Ang patuloy na pagbisita sa ganitong uri ng tao ay tila paglalagay ng iyong sarili sa panganib na magkasakit o mapahamak. Paano mo ito maiwasan o mamamahalaan? Ang pagiging matatag sa iyong sariling gawi at prinsipyo ay susi. Kung nagyaya sila na gawin ang isang bagay na alam mo masama sa iyong kalusugan, matuto kang tumanggi ng may paggalang. Maaari mong sabihin, "Salamat sa pagyaya, pero pinaghihigpitan ako ng doktor ko sa ganyan." O kaya, "Kailangan ko nang matulog na maaga para bukas."
Kung ang kapaligiran naman ang problema, limitahan ang tagal ng iyong pagdalaw o mag-imbita na lang sila sa inyong bahay o magkita sa isang lugar na mas malinis at mas ligtas. Tandaan, ang iyong kalusugan ay ang iyong kayamanan at ang pagpili ng mga kasama na nagbibigay inspirasyon sa iyo na maging mas malusog at mas responsable ay napakahalaga. Huwag mong hayaang hilahin ka pababa ng mga bisyo o kapabayaan ng iba.
Ngayon, balikan natin sandali ang 5 uri ng tao nating tinalakay. Napag-usapan natin ang walang tigil, na chismosa at mapanghimasok, ang palautos at walang awa sa iyong kalusugan, ang negatibo at mapagkunwaring kakampi, ang nagsasamantala sa iyong kabutihan at pera at ang pabaya sa sarili at sa paligid nila na nakakaimpluwensya ng masama. Hindi ito tungkol sa pagiging suplado o pagtalikod sa iyong pamilya at mga kaibigan. Ang punto ay ang pagkilala kung sino ang nakakatulong sa iyong kalusugan, kapayapaan at kaligtasan at sino ang maaaring makasama at gumawa ng matalinong desisyon para sa iyong sarili. Ang paglilimita o pag-iwas sa pagdalaw sa mga taong ito ay hindi pagiging makasarili. Ito ay pagiging responsable sa iyong sarili at sa iyong mga natitirang taon. Tandaan, maliit na pagbabago sa iyong mga ugnayan at desisyon ay maaaring magdulot ng malaking pagkakaiba sa iyong kalusugan at kaligayahan. Sa edad na ito, dapat nating unahin ang ating sarili dahil mas mahaba pa ang panahon na maaari nating i-enjoy ang buhay ng walang alalahanin at sakit. Nararapat lang na magkaroon ka ng kapayapaan, kalusugan at kaligtasan sa bawat araw. Huwag kang matakot na magtakda ng mga hangganan at ipaglaban ang iyong karapatan sa isang tahimik at malusog na buhay. Ito ang sekreto na baka ikinagulat mo na minsan ang pag-iwas ay isang porma ng pagmamahal sa sarili at sa bandang huli ay pagmamahal din sa mga taong nakapaligid sa iyo na tunay na nagmamalasakit. Kapag malusog at payapa ka, mas magiging masaya ka rin kasama. Kung nakatulong ang video na ito sa iyo o kung mayroon kang sariling karanasan na gusto mong ibahagi tungkol sa mga taong dapat iwasan o limitahan ang pagdalaw, mangyaring i-share ito sa comments section sa ibaba. Ang iyong mga kwento ay maaring makatulong din sa iba na nasa parehong sitwasyon. At kung nagustuhan mo ang video na ito, paki-like at mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang helpful na content na idinisenyo para sa ating mga nakatatanda. Nais naming tulungan kang mamuhay ng pinakamaganda mong buhay sa bawat edad.
Maraming salamat sa panunood at tandaan, ang iyong kapayapaan at kalusugan ay nasa iyong mga kamay. Mabuhay ka!